Po. At uh, ang Negros Island Region naman po, ang Office of Civil Defense doon, meron din pong uh, babala doon sa mga residente na nakatira po sa dalisdis ng uh, uh, Bulkang Kanlaon at yung mga nasa evacuation center pa dahil posible raw po ang lahar flow, uh, Attorney Bendijo?
Tama yan, no? Uh, napansin natin kamakailan maraming degassing na naganap at ash, uh, ash emission itong ating Kanlaon, no?
Mm-hmm.
At uh, dahil paparating na itong uh, panahon ng tag-ulan, in fact, dumating na itong panahon ng tag-ulan, uh, tayo ay nagbibigay ng warning dahil yung mga napapansin natin sa mga river systems dito sa Kanlaon, eh medyo parang maputik, no? So parang merong uh, ano talaga ng lahar. At tayo ay nangangamba na kung sakasakaling lumakas pa ang buhos ng ulan, eh baka magdulot ito ng lahar flow, no? So uh, bukod dyan, uh, tinututukan din yung ating pag-transition ng ating mga I D Ps, yung ating mga evacuees mula sa ating mga educational institutions, sa ating mga paaralan, patungo sa ibang lugar dahil uh, sa loob ng isang linggo ay mag-uumpisa na rin yung pasukan dito, no?
Mm-hmm.
So uh, yan ay patuloy ding minomonitor ng Office of Civil Defense.
Baka lang ho may hawak po kayong datos, ilang schools po yung kasalukuyan pong ginagamit na evacuation center?
Um, sige ha, teka lang, para accurate tayo.
Opo. Mm-hmm.
Uh, dito sa ating tala, um, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Merong kabuang sixteen, no, na educational institutions na ginagamit bilang evacuation center, no.
Mm-hmm.
Uh, libong pamilya ang uh, uh, mahigit dalawang libong pamilya ang nasa loob ng uh, evacuation centers na ito or nangangahulugang uh, six thousand mahigit na katao, no. At ito, uh, lahat ng ito ay ating uh, nabigyan na ng panibagong paglilipatan na evacuation center. Uh, yung iba dito ay uh, yung grounds pero nasa loob pa rin ng paaralan. Yung iba naman dito ay naililipat natin sa main evacuation center sa La Carlota City. At yung iba naman dito ay uh, papasok na dito sa ano, no, yung kumbaga tinatawag natin to be decamped dahil labas naman sila doon sa extended six kilometer danger zone. Uh, sa madaling salita, uh, gusto talaga nating matugunan yung utos ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Junior no, na hanggat maaari ay hindi dapat maapektuhan ang pag-aaral ng ating kabataan itong paparating na pasukan.
Mm-hmm. Opo, yung labing-anim na yun, sir, ay uh, sa Negros Island lamang po.
Tama po yan.